Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata pitundaan at animnapu't anim hanggang pitundaan at pitumpu. Kabanata pitundaan at animnapu't anim. Ha, nagtatakang tanong ni Elaine. Hiniling ng isang mayaman na tao na makita ang feng shui. Tumango si Charlie at sinabing, pupunta ako sa tanghali. Natuwa si Elaine at sinabing, bilisan mo, kumuha ng mas maraming pera, at ito ay pinakamahusay upang kumita ng lahat ng pera, para sa ating mga kasangkapan. Sinabi ni Charlie, susubukan ko ang aking makakaya. Sa katunayan, nakapagdesisyon na si Charlie. Maglalabas siya ng dalawang milyon mula sa kanyang card. At pagkatapos ay sasabihin niya na ito ay galing sa mga tao upang ipakita ang feng shui, at ginamit ang pera upang bumili kasangkapan. Hindi rin niya gustong tumira ang kanyang asawa sa sira-sirang bahay na ito sa lahat ng oras. At tumira na nakahiwalay kay Elaine, sa pamamagitan ng isang pader, at nagbahagi ng isang banyo, hindi banggitin kung gaano kakulit si Elaine. Kung lilipat sila sa villa, titira siya sa unang palapag kasama ang asawa, at hahayaan sina Elaine at Jacob na tumira sa ground floor. Pagkatapos ay maaari silang huminto ng marami. Kaya naman, nagpanggap na lang siya na magpapakita siya ng feng shui sa mga tao. Sa katunayan, naisip na niya ito. Pagkatapos ng hapunan kasama si Mister Song, dumiretso siya sa bangko upang kumuha ng bagong card, maglipat ng dalawang milyon, at pagkatapos ay ibigay ang pera sa kanyang asawa o kay Jacob. Sa madaling salita, hindi ito dapat ibigay kay Elaine, isang alibughang na sugarol. Kung hindi, siya ay malamang nakukuha ng pera at agad na pumunta sa beauty salon upang singilin ang kanyang dalawandaang libo na balance, para sa paggamit ng mukha at katawan. Alas onse, nagmaneho si Warnia palabas ng komunidad. Magalang niyang tinawagan si Charlie at sinabi sa kanya na dumating na siya, at hiniling na maghintay siya sa baba. Sa gate ng komunidad, magalang na bumaba si Warnia sa sasakyan, at binuksan ang pinto para sa kanya.
Pagkasakay niya sa kotse, sinabi niya sa kanya, Mister Wade, pumunta na si Lolo sa Classic Mansion, para hintayin ka ng maaga doon. Sige, tumango si Charlie at ngumiti. Salamat sa iyong pagsusumikap, sa pagpunta dito para sunduin ako. Medyo nahihiya si Warnia, at namumula ang mukha. Ito ang dapat kong gawin. Bahagyang ngumiti si Charlie at hindi nagsalita. Sa Classic Mansion sa oras na ito, kasama ng dalawang bodyguard, pumasok si Mister Song sa pinto. Niyaya niya si Charlie na maghapunan ngayon. Hindi niya dinala ang mga inapo ng pamilya ng Song. Bukod sa report, mag-isa niyang dinala si Warnia. Nang marinig ni Mister Orville na dumating si Mister Song, dali-dali niya itong binati at sinabi ng magalang. Mister Song, I'm really sorry. Ang taong nasa ilalim ng pangangasiwa ay ngayon lang inayos ng Diamond Box Arrangement, hindi kita nakilala sa oras. Tumingin si Old Master Song kay Mister Orville, biglang nagulat. Si Mister Orville sa kanyang harapan ay talagang mas bata kaysa kahapon habang nasa birthday party. Hindi kaya nakuha rin niya ang rejuvenation pill ni Mister Wade? Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ni Mister Song ang manginig at nagtanong. Mister Orville, ikaw ay nabigyan ng pagkakataon ni Mister Wade. Si Orville ay nagmamadaling tumango, at habang inaabot ang magalang na pagtulong kay Old Master Song. Sinabi niya sa mahinang boses, Elder Song, hayaan mo akong sabihin sa iyo, may pinadala ang pamilya Wu sa Classic Mansion kagabi, at nasugatan ang mahigit isang dosenang security guard. Pagkatapos ang aking buhay, si Mister Wade ay dumating sa oras upang iligtas ako. At binigyan ako ng isang rejuvenation pill. Kung hindi, kahit buhay pa ako ngayon, buhay ako na parang isang patay. Nagtatakang tanong ni Mister Song. Ano ang sitwasyon? Bakit hindi ko narinig ang tungkol dito? Napabuntong hininga si Orville. Pagkatapos ng piging ng iyong kaarawan, sinabi ni Mister Wade na pupunta ang kanyang biyenan sa Classic Mansion, upang mag-host ng isang piging sa gabi. Ang ama at anak na si Liu Ming, ay bigla akong sinugod kasama ang limang bodyguard ni Regnar, at muntik na akong patayin. Gusto rin nilang patayin ang biyenan ni Mister Wade. Sa katunayan, ang tunay nilang layunin ay si Mister Wade. Ano, hindi pinansin ni Mister Song ang mga bagay na ito kahapon. Siya ay nahulog sa malakas na epekto ng rejuvenation pill, at hindi niya maalis ang sarili at ang iba sa pamilya Song ay mayroon ding sariling mga iniisip, tulad ni Warnia na masaya. Gayunpaman, nag-alala sina Tianming at Honor, at hindi pinansin kung ano nangyari sa labas. Sa oras na ito, narinig ni Elder Song na papatayin ni Regnar si Mister Wade, siya ay nagalit at sinabing, "Damn the Wu family." Pagkasabi nito, agad niyang sinabi sa isang bodyguard sa tabi niya.
Magsalita ka kaagad, kung ang pamilya Wu ay nangahas na hawakan ng isang buhok ni Mister Wade, gagawin ng aking pamilyang Song at ng buong angkan na lumaban hanggang dulo. Kabanata pitundaan at animnapu't pito. Bago dumating si Charlie sa Classic Mansion, kumalat ang pahayag ng pamilya Song sa buong Ores Hill, at pagkatapos ay kumalat sa buong itaas na klase ng Ores Hill. Walang nag-iisip na ang pamilya Song, ang unang pamilya sa Ores Hill, ay hayagan na hamanin ang pamilya Wu, ang unang pamilya sa timog ng Yangtze River. Ito ay talagang magandang palabas na panoorin. Nang marinig ni Tianming at Honor ang balita, agad silang sumabog. Ano ang mali kay Elder Song? Nagalit si Elder Song sa birthday banquet kahapon. Nagalit si Elder Song kay Regnar. Ang lahat ay medyo hindi nasisiyahan, kaya maaari nilang pag-usapan ito sa ibang pagkakataon. Ngunit ngayon ay hayagang hinamon ng Old Master ang pamilya Wu, na halos katumbas ng pagdedeklara ng kumpletong pahinga sa pamilya Wu, at maaaring maging isang mortal na kaaway. Parehong iniisip ng mag-ama kung ano ang dahilan ng mga aksyon ng Elder Song. Kahit gusto nilang kumuha ng pabor kay Charlie, hindi na kailangang hayagang hamunin ang pamilyang Wu, di ba? Sa kasong ito, sa hinaharap, maaaring lumaban ang pamilya Wu laban sa pamilya ng Song kahit saan. Hindi lang iyan, kung ginagawa ito ng matandang guro, malamang na hindi magkaroon ng pagkakataon si Warnia at Roger na magkasama. Galit na galit din ang pamilya Wu nang makatanggap sila ng balita. Noong una, ang pamilya Wu ay sapat na upang tumalon, ngunit ngayon si Elder Song ay biglang nagsabi na lalaban siya hanggang wakas kasama ang pamilya ng Song, na siyang gumawa ng agos. Ang sitwasyon ng pamilya Wu ay mas hindi komportable. Ang kasalukuyang mga gawain ng pamilya Wu ay sapat na malaki para sa pamilyang Wu. At bigla na lang silang naubusan ng pamilya Song upang kumanta ng kabaligtaran, na natural na ginawa ang pamilyang Wu na mas iritable. Si Elder Wu ay nakahiga pa rin sa kama ng I C U. Inutusan ni Regnar ang buong pamilya na huwag sabihin ang pahayag ng pamilya Song. At the same time, nagdesisyon din siya na pansamantalang hindi papansinin ang pamilya Song, at hindi tumugon sa pahayag ng pamilya Song. Sa ngayon, ang kamahalan ng pamilya Wu ay nagdusa ng husto. Bagaman ito pa rin ang unang pamilya sa timog ng Yangtze River, ang balita na nasaktan ang pamilya Wade ng East Cliff ay nagdulot na ng kaguluhan sa lungsod. Dati, hindi alam ng outside world kung sino ang nasaktan ng pamilya Wu. Ang YouTube ay patuloy na naglalagay ng mga crosstalk na nagpahiya sa kanilang pamilya sa tuktok ng homepage. Ngayong araw, pagkatapos ng balita tungkol sa pagkuha ng pamilya Wade sa operasyon ng YouTube.
Ang labas ng mundo ay kaagad na naunawaan na ang pamilya Wu ay nasaktan ang pamilya Wade. Ang mga pamilyang may magandang relasyon sa pamilyang Wu ay nagkusa na humiwalay sa kanila sa oras na ito. Higit sa lahat dahil ang pamilya Wade ay masyadong malakas, at walang sino man ang gustong maging malapit sa pamilya Wu sa oras na ito. Bilang resulta, ang pamilya Wu ay biglang nahulog sa isang passive na posisyon. At kahit na marami ang mga pamilya, ay kailangang gumuhit ng isang malinaw na linya sa kanila, ang kanilang kabuoang lakas ay naapektuhan din. Sa oras na ito, ang pamilya Wu ay walang lakas upang labanan ang pamilya Song. Pagkatapos ng lahat, sila ay mas malaking kaaway na si Charlie. Nagmaneho si Warnia papunta sa Classic Mansion, at nagmamadaling lumabas si Orville para batiin siya. Nang makitang matangkad at gwapo si Charlie, maganda at mapagbigay si Warnia, hindi napigilan ni Orville ngunit humanga sa kanyang puso. Ito ang hitsura ng isang gintong babae at isang talentadong babae. Ang kagandahan at edukasyon ni Miss Song, tinitingnan ng buong bansa, maaaring walang pwedeng ikumpara sa kanya. Magalang na inimbitahan ni Mister Orville sina Charlie at Warnia sa kahon ng brilyante. Ang matanda ng pamilya Song ay matagal nang naghihintay dito. Nang makitang papasok si Charlie, nagmamadaling tumayo si Mister Song at yumuko, at sinabi kay Charlie, Mister Wade, nandito ka na, pakilipat sa main seat. Bahagyang ngumiti si Charlie. Mister Song, ikaw ang pinakamatanda, dapat ikaw ang nasa main seat. Nagmamadaling sinabi ng Elder Song, si Mister Wade ang tunay na dragon sa mga mata ni Elder Song, at natural na sa kanya ang pangunahing upuan. Kabanata pitundaan at animnapu't walo. Nagmamadali ring sinabi ni Warnia sa gilid. Mister Wade, palagi kang iginagalang ni Lolo, kaya umupo ka na lang. Saglit na nag-alinlangan si Charlie, pagkatapos ay tumango at sinabing, kung ganito ang kaso, mas mabuti na maging respectful ako. Pagkatapos nun, umupo na si Charlie sa main seat. Sa oras na ito, nagmamadaling sinabi ni Orville, Mister Wade, Mister Song at Miss Song, kayong tatlo ay may magandang hapunan, hindi ko kayo masyadong guguluhin. Pagkatapos ng lahat, maingat na iniwan ni Orville ang kahon. Nang walang ibang tao sa kahon, naglabas si Mister Song ng isang gintong bank card mula sa bulsa ng kanyang tailored suit. Itinaas ang kanyang mga kamay sa harap ni Charlie, nang may paggalang at sinabing, Mister Wade, binigyan mo ako ng pagkakataon kahapon, nagpapasalamat talaga ako.
Ako ay naghanda ng bank card para sa iyo. Mayroong isang bilyong cash ang card na ito. Ito ang aking munting pangangalaga para sa iyo. Mangyaring tanggapin ito. Napatingin si Charlie sa bank card at sinabing, Mister Song, hindi ako kapos sa pera. Hindi mo dapat ibigay ang card na ito. Nagsasabi ng totoo si Charlie. Siya ay may higit sa dalawampung bilyong pera, ngunit ngayon ay wala siyang pagkakataong gastusin ito. Iginiit ni Mister Song, Mister Wade, alam ko na hindi ka isang taong kapos sa pera, ngunit huling beses na binili mo ang tatlundaang taon na gulang na purple ginseng, sa mataas na presyo na isandaang milyon cash. Sa hinaharap, kung sakaling mayroong anumang magagandang materyales na panggamot na mabibili. Kung wala kang hawak na cash sa iyong mga kamay, ay maaaring hindi mo mabili ang magandang bagay, baka pagsisihan mo ito, kaya mangyaring tanggapin ang pera at maaari mong paghandaan ito. Sa totoo lang, binigyan ng pera ni Elder Song si Charlie, medyo makasarili siya. Alam niya na kinuha ni Charlie ang pinakamahusay na lilang ginseng upang makagawa ng isang rejuvenation pill. At basang-basa din siya ng liwanag ng langit, kaya naisip niya na bigyan si Charlie ng pera, kung sakaling bibili si Charlie ng magandang materyales ng panggamot sa hinaharap. At para makapagpino si Charlie ng mas mahusay na mga gamot, at siya ay magkakaroon ng pagkakataong makakuha ng mga gamot mula kay Mister Wade. Kaya tumayo siya at lumuhod, hawak ang bank card sa kanyang mga kamay at sinabi, Mister Wade, may kaunting pag-aalaga si Elder Song, mangyaring tanggapin ito, kung hindi ay patuloy akong luluhod. Dali-dali siyang tinulungan ni Charlie na tumayo, bahagyang ngumiti, at mahinahong sinabi, Kung ganito ang kaso, tatanggapin ko ito. Tuwang-tuwa si Elder Song at sinabi kay Charlie, kung kailangan ni Mister Wade ng pera sa hinaharap, o kung may iba pang lugar kung saan makakatulong ang pamilya Song, maaaring sabihin lang ito. Tiyak na gagawin ko ang aking makakaya upang matulungan kang malutas ito. Bahagyang tumango si Charlie at sinabing, Mister Song, napakagalang mo. Sinabi ni Elder Song nang may labis na kagalakan. Ang pamilya Song ay mapalad na magkaroon ng mahalagang pagkakataon na ibinigay ni Mister Wade, at natural na umaasa na marami pa akong magagawa para kay Mister Wade. At suklian ang kabutihan sa hinaharap. Pagkatapos noon, nagmamadaling sinabi ni Mister Song. Siya nga pala, Mister Wade, ang password para sa card na ito ay kaarawan ni Warnia, siyam na raan at limampu't isang libo dalawandaan at isa. Tumingin si Charlie kay Warnia at nagtanong, Warnia, birthday mo ba sa December first? Nagmamadaling tumayo si Warnia, bahagyang yumuko at magalang na sinabi, Mister Wade, ako ay talagang ipinanganak ng ika-isa ng Disyembre. Tumango si Charlie at sinabing, kung gayon, wala pang isang buwan, kaarawan mo na.
Oo, kinakabahang tumango si Warnia, at saka pansamantalang nagtanong. Mister Wade, baka gusto ko magdaos ng isang piging sa oras na yon, iniisip ko kung mayroon kang oras upang dumalo dito. Pagkatapos magsalita ni Warnia, ang kanyang mga mata ay patuloy na nakatitig sa mukha ni Charlie, naghihintay sa sagot ni Charlie. Nag-isip sandali si Charlie, pagkatapos ay tumango at sinabing, dahil kaarawan mo, ako ay natural na darating para samahan ka. Maaari mong sabihin sa akin ang lokasyon. Tuwang-tuwa si Warnia at nagmamadaling yumuko, salamat, Mister Wade. Sinabi ni Charlie, Warnia, ikaw at ako ay halos magkasing edad, kaya hindi tayo kailangang maging ganoon kagalang sa pagitan natin. Bahagyang tumango si Warnia at mahinang sinabi, okay, Mister Wade, nakuha ko. Kabanata pitundaan at animnapu't siyam. Pagkatapos ng hapunan, tinanggihan ni Charlie ang kahilingan ni Warnia na ihatid siya, at nagpaalam siya kay Mister Song sa harap ng Classic Mansion, at naglakad papunta sa isang construction bank malapit sa Classic Mansion. Pagdating niya sa China Construction Bank, nag-transfer siya ng nine hundred ninety-eight million mula sa card na binigay ni Mister Song. Matapos mailipat ang pera sa kanyang card, mayroon lamang dalawang milyon ang natira. Gamit ang card na yon, umuwi siya sa bahay. Kinain lang nina Jacob at Elaine ay takeout. Nang makita siya pabalik, nagmamadaling humakbang si Elaine at nagtanong, Charlie, kumusta? Kumita ka na ba? Tumango si Charlie at mahinang nagsabi, medyo nagkapera ako. Sinabi ni Elaine, ilabas ang lahat ng pera. Direktang kinuha ni Charlie ang kanyang bank card at sinabi, mayroong dalawang milyon sa card na ito. Dalawang milyon. Nanlaki ang mata ni Elaine. Tuwang-tuwa, kinuha niya ang card sa kanyang kamay at sinabi, hindi ka nagsisinungaling sa akin, tama ba? Mayroon talagang dalawang milyon sa card na ito. Tama, bahagyang sinabi ni Charlie, nasuri ko ang A T M, at ito ay talagang dalawang milyon. Tuwang-tuwa si Elaine. Dalawang milyon, hindi kaya nabawi niya ang malaking halaga ng perang nawala sa kanya. Ang pag-iisip na makapunta sa isang beauty salon kasama ang isang kaibigan, gumawa ng appointment kasama ang kaibigan ng Mahjong, at kahit nakatira sa Thompson, tuwang-tuwa si Elaine. Kinuha niya ang bank card sa kanyang kamay at tiningnan ito ng mabuti. Saka lang siya nakabawi at nagtanong, may password ba ang card na ito? Tumango si Charlie at sinabi, may password, ang password ay... Sasabihin na sana niya kung ano ang password, ngunit biglang bumalik si Charlie sa kanyang pandama. Hindi tama. Hindi ba sinabi ni Elaine kahapon na si Jacob na ang bahala sa pera ng pamilya?
Bakit may mukha pa siyang tanungin ang password? Sa pag-iisip nito, nagmamadaling ibinaling ni Charlie ang mukha at sinabi kay Jacob na nasa gilid. Dad, di ba sabi mo kahapon itatago mo lahat ng pera sa bahay para sa kinabukasan? Bumalik lang sa katinoan si Jacob, at biglang sinabi, tama. Ako ang bahala sa pera. Ako dapat ang may kontrol sa dalawang milyon. Kaya dali-dali siyang tumayo, lumapit kay Elaine at sinabing, ibigay mo sa akin ang card. Hindi sinasadya ni Elaine na itinago ang card sa likod niya, tumingin kay Jacob ng maingat at nagtanong. Ano ang ginagawa mo? Malamig na sinabi ni Jacob. Kahapon mo lang sinabi na ako na ang bahala sa pera. Kaya ako dapat ang hahawak ng card? Nauutal na sabi ni Elaine, I don't have one. Gusto ko lang kumpirmahin kung ang card na ito ay may dalawang milyon. After that, she said again. Honey, to be honest, malaki kang tao, mahirap pamahalaan ang pera sa maayos na paraan. Makikita mo, hayaan mo ako na ang mamahala sa pera ng pamilyang ito. Biglang nagalit si Jacob at nagmura. Elaine, ang sinabi mo kagabi, hindi pa nakalipas ang twenty-four oras, hindi mo na nakilala ang sarili mong mga salita. Ipinaliwanag ni Elaine, nako, hindi ko talaga sinasadya iyon. Kung gayon, ano ang ibig mong sabihin? Malamig na sinabi ni Jacob. Sinasabi ko sa'yo, ayaw kong kontrolin mo ang pera sa hinaharap. Kung pipilitin mong mag-manage ng pera, we two will go through the divorce procedure agad. Medyo nataranta na naman si Elaine. Kahit na gusto niya ang dalawang milyon na ito, ngunit hindi sinabi ni Charlie ang password. Ito ay walang gaanong kahulugan na hawakan ang card ng mag-isa, at hindi niya makuha ang pera. Kaya, ibinigay niya ang card kay Jacob, pagkatapos ay ibinaling ang kanyang ulo, at binigyan ng isang masamang tingin si Charlie. Kabanata pitundaan at pitumpu, nagkunwari lang si Charlie na hindi nakita ang kanyang mga mata, at mabilis na ibinaling muli ang kanyang mukha, at sinabi kay Jacob. Dad, ang pera ay gagamitin sa pagbili ng mga kasangkapan at mga gamit sa bahay. Bilhin ito sa lalong madaling panahon. Pagkatapos mabili, maaari na tayong lumipat sa lalong madaling panahon. Sige, sige. Tumango si Jacob, maingat na inilagay ang card sa kanyang bulsa, at tinanong si Charlie. Magandang manugang, ano ang password ng bank card? Sabi ni Charlie, ibigay ko ito sa WeChat mo mamaya. Nagmamadaling sinabi ni Jacob, kung gayon, pupunta muna ako sa bangko. Ipapadala mo sa akin ang password. Ililipat ko ang pera sa aking card. Ang perang ito ay dapat na nakalaan para sa kasangkapan at gamit ng bahay.
Tumango si Charlie at sinabing, kung ganoon ay mauna ka na, ipapadala ko ito sa iyo mamaya. Galit na galit si Elaine. Anong ibig sabihin ni Charlie? In front of her own face, he doesn't even want to say the password. Ito ba ay pagtatanggol sa kanyang sarili? Grabe naman, binabantayan talaga siya ni Charlie. Si Elaine ay walang anumang etika, at maaaring mayroon siyang lihim na kinuha ang pera, kaya mas mabuting mag-ingat. Nagbihis si Jacob at lumabas. Natanggap niya ang password mula kay Charlie noong siya ay halos dumating na sa bangko. Pagkatapos ipasok ang card sa A T M, tiningnan niya ang card, at nakita niya na talagang may dalawang milyon sa card. Nang makita ang aktwal na numero ng balanse sa A T M, labis na nagulat si Jacob. Ang galing talaga ni Charlie. Kung lalabas siya para ipakita sa iba ang feng shui, makakakuha siya ng dalawang milyon. Kung ito ay kaunti pa sa ganitong uri ng negosyo, hindi ba niya gugustuhin na kumita ng kayamanan? Nagtatakang pinasok ni Jacob ang kanyang bank account, at inilipat ang lahat ng pera sa kanyang card. Pagkatapos, kinuha niya ang kanyang mobile phone upang suriin ang mobile banking, at nalaman na ang pera ay dumating na kanyang card. Habang naglalakad siya pabalik, bigla siyang nakatanggap ng WeChat message mula kay Charlie. Ang nilalaman ng mensahe ng WeChat ay, "Dad, tandaan na magpalit ng password ng telepono sa pag-unlock, password sa mobile banking, at password sa pagbabayad, kung hindi, gagawin ay madaling magkamali." Dahil dito, lalo siyang hinangaan ni Jacob. Buti na lang at mabilis siyang pinaalalahanan ng kanyang manugang, kung hindi ay babalik siya ng ganito. Habang tumatagal si Elaine ng ilang minute upang kunin ang kanyang mobile phone, malamang na kinuha niya ang lahat ng pera. Kaya't hindi siya nangahas na mag-antala, at nagmamadaling binago ang lahat ng mga password, at pinalitan ng bagong password na hindi mahulaan ni Elaine. Pagka-uwi ni Jacob, nagmadali si Elaine at nagtanong, "Kumusta asawa ko, talaga bang dalawang milyon ang laman ng card?" Siyempre, mayabang na sinabi ni Jacob. Kailan nagsinungaling sa akin ang aking manugang? Nagmamadaling tanong ni Elaine. Nailipat na sa card mo ang dalawang milyon? Oo, tumango si Jacob, ayaw siyang kausapin at nagtanong. Nasaan si Charlie? Lumabas siya para bumili ng pagkain. Napaiyak si Jacob at sinabing, kailangan kong tawagan si Claire at sabihin na bukas ng umaga, ay pupunta tayo sa tindahan para bumili ng kasangkapan at gamit ng bahay. Nagmamadaling nagtanong si Elaine, kung gayon, pagkatapos mabili ang mga kasangkapan bukas, maaari na ba tayong lumipat sa villa? Iritadong sinabi ni Jacob, kung bibili ka ng napakaraming kasangkapan, hindi ka makapaghintay na may maghatid nito at i-install ito.
Aabutin ito ng dalawa o tatlong araw. Ngumiti si Elaine at sinabi, maraming alam ang asawa ko, hindi ko alam ang mga pintuan na ito. Akala ko mabubuhay ako sa araw na binili mo ang mga gamit ng bahay. Gaya ng sinabi niya, nagmamadali siyang lumapit, hinaplos ang katawan ni Jacob at mahinang sinabi. Asawa ko, tinawagan ako ng kaibigan ko at ng iba, na pumunta sa beauty salon para magpaspa. Sabi nila meron daw magandang epekto sa pagpapatibay ng katawan at pag-angat ng balat. Ngunit wala akong pera, bakit hindi mo muna ilipat sa akin ang pito o walumpung libo? Hindi, determinadong tumanggi si Jacob. Anong nangyayari sa bahay, gusto mo pang pumunta ng spa? Ikaw ay nagsusunog ng bag. Agrabyado ang sinabi ni Elaine. Asawa ko, hindi rin ba ako para sa'yo? Gusto mo ba akong maging isang babaeng dilaw ang mukha? Malamig na sabi ni Jacob. Sa tingin mo ba, araw-araw kang tumatakbo sa beauty salon? Sa paningin ko, lagi kang dilaw ang mukha. Nagdilim ang ekspresyon ni Elaine at sumigaw, Jacob, anong ibig mong sabihin? Malamig na sumagot si Jacob at sinabing, kung hindi ka nasisiyahan sa akin, makakakuha tayo ng diborsyo, at ito ay matatapos.